Good morning, guys. So, punta tayo sa isang property na na-invest namin dito sa Ilang Panacan, Davao City. So, itong area na guys ay pinasurvey ko na kaagad kasi after namin na fully paid ang property, nagpa-schedule na kaagad kami na ipa-survey, relocation survey para masimulan na kung ano ang pwede nating itayo rito. Siya nga pala guys, nag-hire na rin ako ng backhoe para bawasan yung lupa sa taas. Kasi magsa-start na tayong mag-build ng maliit na commercial dito. So, 292 square meters commercial lot pala tong lupa guys. Nabili namin to noong 2020 pa. Ayan, so kapa-full paid niya lang. Yung pera na nakuha natin sa Santa Lucia, may konting balance at full paid na natin. So, yung natira, yan ang gagastusin natin paglagay ng maliit na commercial muna dito sa harap. At kasi nasa daan naman siya eh. Ayan, harap siya ng daan. Ayan guys, kung nakikita nyo. Ayan. At yung gilid nito guys, paakyat din. Daanan din ng motor, four wheels, o kahit yung mga delivery truck pwede rito. Ayan, so akyat muna tayo guys. I-check natin kung ano na ang progress.
Nasira ang backhoe nila. Ay na siguro na eh. Luoy na kay imong makina.
So ayun na nga guys, at nasira pa yung makina nila.
Ubos? Ah, tanggal?
So hopefully maayos nila ngayong araw para continue pa rin yung trabaho.
Putol?
So maraming salamat guys at salamat sa panonood. See you!